Matanda ka kay Matt.
Siguro kasi po ano, nung nag-shoot po kami, actually at first, ako po yung ano, gitna. Pero nung nag-shoot na, pinalitan ni Direk. So I think nagawa ko naman yung role ng pagiging ate here. Thank you.
So, problema ni Matt na pabatain yung sarili niya.
Napabataan siya.
Matt, ikaw, ah, papanood ka lang namin kay, ano, ah, yung kay Maui, di ba?
Opo.
Mm-hmm.
Yan. Ah.
Kontrabida rin ang role mo doon.
Opo.
So, dito kontrabida rin ulit.
Malalaman niyo po.
<laughs> O, si, o anong, si,
<laughs> Malalaman niyo. So ako po ay gaganap na bilang si Leon. Ako po ay, opo, nag-iisang ah, anak na lalaki ni Don Luis.
Leon.
So kapatid ko po yung mga inararo ni Edgar. <laughs> Ayun po.
Okay, and the last one, si Ara.
Ako po dito si Rosalia, probinsyana, nakababata ni Edgar na in love na in love sa kanya. Yun po.
Okay. So, good luck. Sana mag-hit itong series ninyo. I will give the chance to others to ask the, the question.
Thank you. Thank you very much. That was Mister Mario Bautista of Showbiz Portal. Up next, we have June Ladan of Abante.
Yes, ay, good afternoon. Yan. Si Rob, uh, kausap ka namin kanina. Oo, syempre, tinatanong ka, tinanong ka namin kung, uh, kasi nagbida ka na, pero this time, parang pumayag kang mag-support kay Micaela na ex kay Vince.
Opo. Yes po.
Oo. Uh, nakakatuwa na wala sa, ano mo yun, no? Sa, kumbaga, wala sa isipan mo na, ah, bida na ako eh, ayoko na mag-support yan.
Opo.
Uh, para sa iba, para marinig din nila, bakit uh, pumapayag ka pa rin to do supporting roles kahit nagbida ka na?
Um, para po kasi sa akin, hindi naman po importante maging bida o hindi. Ang, ang akin is gusto ko ma-explore kung ano yung mga hindi ko pa nagagawa, kung ano yung mga hindi ko pa, um, yun nga, nagagawa na ibang roles. Kaya hindi naman po sa akin importante maging bida o hindi. Ayun po.
Uh, and syempre si Micaela and Vince, no? Na-touch ba kayo na ano, na uh, kahit nagbibida na si Rob, eh, nag-support pa rin siya sa inyo?
Opo, syempre. Ako dito si Ate Rob. Nung una kasi nagka, nagkakilala kami ni Ate Rob sa workshop. Nung nag-sign kami sa Viva. So, sabay kami nag-workshop. And mas nauna talaga siya sa akin na magkaroon ng mga bida roles or mal- malalaking role. And sobrang heart.
Felt lang na um, may mga actor talaga na hindi nila iniisip yung estado nila sa isang role, kung support man sila or bida. Um, yun yung maganda sa mga ano, sa mga nakakasama ko sa Vivamax. Kasi hindi sila, hindi ganun yung tingin nila. Isa silang ano, parang working actor, ganun.
Ay, tsaka hindi naman po basehan yung character para masabi na magaling ka, na mahusay ka. Yun po.
Tsaka add ko lang po na yung story dito sa Araro, it all started with Ate Rob. Kaya nabuo ang Araro, mag-end din sa kanya yung Araro. Yeah.
Mm, oo, mas
So siya yung pinaka may im- importanteng role.
Ah, okay, kala ko mas maararo siya. Oo. Oo, pero nakakatuwa, no, na um, after all these years, talaga namang eto, umaariba pa rin sa pelikula si Mister Ron, Ronnie Lazaro. Yeah. Kayo ba? Hindi, hindi, hindi siya tatanungin ko. Huwag mo ipasa ang mic. <laughs> Oo, mamaya ko siya tatanungin after. Kayo ba, itong mga stars dito, itong, itong kayong anim, napanood niyo ba yung mga napakagandang mga movies ni ano, Mister Ronnie Lazaro? Kasali siya sa ano, uh, Boatman, tama ba? <laughs> Uh, Oro Plata Mata, di ba? Oo, nag-boat siya doon sa mga yun. Ha? <laughs> Oo. So kayo ba napanood niyo? And ano na feel niyo nung ah, kasali si Mister Ronnie Lazaro dito sa Araro?
Okay. Um, si Tita Ronnie, nakasama ko na kasi si Tita Ronnie sa Adarna Gang.
Sige, Ron.
Ayan, magkasama kami. And ayun, nung nalaman ko na magkakasama ulit kami, sobrang, syempre, um, nakakataba ng puso kasi um, isang batikan na aktor ulit yung makakasama namin para sa pelikulang gagawin namin dito sa Vivamax. Sobrang honor. Ayun po.
Yes. Oh, ayan. Et, uh, dito muna tayo sa napakaganda sa dulo. Yan. Ganda niya, oh. Oh, parang nananalaminan ako kanina.
Hello po.
Sabi ko, ano ba to? Sa, sa, salamin? Oo. Pero iba pala, oo. Iba pala yan. Okay.
<laughs>
Halika na, sagot ka na, darling.
Po.
Oo. Tinitignan niya ako mabuti. Oo nga, magkahawig kami. Pero mas maganda ako ng konti, ha? Okay. Yeah, so, yan, uh, nalaman mo makakasama mo si Ronnie Lazaro. Napanood mo ba yung mga movies niya before? Nasa ano naman yan eh, nasa, nasa YouTube, oo. Uh, yes.
Opo, napapanood.
Oo. Mm, yes.
<laughs> Opo. Pero napapanood ko na po siya sa T V dati.
Oo, nasa... Uh, tsaka nasa YouTube, ah, ano siya, ah, uh, inano po, lalo na yung Oro Plata Mata, oo, uh, digital, ano, restored po siya.
Nung bata po ako.
Yes. Saan mo siya napanood?
Ah, sa T V lang din po, nung bata po.
Okay. So, nung nalaman mong kasama niyo siya dito sa Araro, lalong na-proud ka na gagawin mo itong movie na to?
Hmm. Ah, lahat po kasi ng mga karakter, halos karamihan po is veterana na rin po. Lalo-lalo na po si Sir Ronnie. Kaya po, isang karangalan din po na maging parte din po nitong movie na.
Yeah, thank you. Yan. Darlene, doon sa pinaka-far left, yan. Ar Ara.
Ay, hello po.
Yan.
Ayun, isang karangalan nga po na makatrabaho si Sir Ra- Ronnie. Dahil napapanood ko lang po siya dati sa Kadenang Ginto. Ayan.
Ay, ayan.
<laughs> Tapos ayun, parang sobrang exciting.
Totoo.
Kaso wala naman po kaming eksena doon.
Yeah. Oh, ikaw, Micaela. Yan.
Ako po, um, I've met Tito Ronnie before outside work. Um, dahil po sa tita ko, si Tita Lara, dahil nagsama po sila sa Ikaw Lang Ang Mahal. So, ayun, nagka, nagkita po kami and then, alam mo yun, parang starstruck ka pa rin kasi nakakakita ka ng mga legend actors talaga. So, um, before pa na nag-usap pa kami na, oh, sana maka-work, sana maka-work ko sila, gano'n. And nung nalaman ko makakasama ko si Tito Ronnie, naisip ko, oh my God, it finally happened. So, sobrang um, honor talaga na makatrabaho ang isang Ronnie Lazaro.
Yeah. Uh, yan. Okay. So, eto si Matt at saka si Vince. Medyo ibahin ko yung tanong ha. Ah, uh, nang malaman, first time niyo ba pareho naka-work si Mister Ronnie Lazaro?
Yes po ako, first time to work with Tito Ronnie.
It, yeah. Yeah. Ikaw, Vince?
Unang-unang pelikula ko po, bata pa lang ako. Si Tito Ronnie agad yung nakatrabaho.
Ah, ah, talaga. Oo. Pero uh, with, uh, syempre ngayon nagpapasexy na kayo. Okay. Nung malaman yung siya makakatrabaho, the, the first day na kasama niyo siya, nanghingi ba kayo ng advice sa kanya? Kasi siya noon, grabe. Oo. Oo. Uh, or, or, or uh, mas, mas daig niya ba kayo?
Ako,
Or nagawa niyo na yung mga pagbuyang-yang niya na ginawa niyo?
mas grabe sila ngayon, mas grabe sila ngayon.
Mas grabe, oo. Pero nag, nagbuyang-yang na ba kayo? Oo. Nang, nag, siya kasi nag-frontal, di ba? Doon sa naliligo kayo ng scene sa ano, sa Oro Plata, di ba? Yung mga sundalo, di ba? And even sa Boatman, kayo ni Sarsi naman, grabe, di ba? Oo. Kayo ba, nakita niyo yung mga eksena niya? Oo. Sino mas bongga, mas grabe?
Yung sa akin, obsolete na yun.
Ah.
Obsolete na kumpara sa kanila.
Oo. Oo. Yan, sinasabi niya na mas grabe kayo.
Oo.
Ako, wala pa akong napanood ng frontal ni Tito Ronnie. Pero alam ko matagal na siyang aktor. Pero wala pa akong nakita sa kanya ng frontal.
Oo.
Mm.
Yes, so ako, um, yun nga, first time working with uh, Tito Ronnie. And nung nalaman ko yun, syempre na-excite, at the same time, kinabahan. Diba? Um,